Mayroon lang tayong tingnan dito, mga idol. Tingin tayo ng makina ng bangka. Yan, kasi yung bangka na, yung sagwan na palagi nating sinasakyan doon sa ano, sa probinsya, mga idol, ay natangay ng bagyong ano, bagyong Uwan. Yan, nawala. Tapos yung isa na ano, naputol. Yan, so hanap na lang tayo dito ng makina, sana may mura para may magamit doon. At balak nating magpagawa ng bangka. Yan, so samahan niyo po ako ngayon, mga idol. Yan, carbon na yan. So let's go. Kita tayo dito, mga idol, yung 12 kabalyos na ano, Fuji, 18 media. Tapos yung 8 kabalyos is 16. So yan, so parang nagustuhan ko yung 12. Yung ano, parang magandang quality kasi Japan. Hindi siya ano, hindi siya masyadong kilala pero Japan siya. Yan, so balak natin yang balikan. So yan.
A few moments later.
Na. Ito lang. Ito lang, mga idol. Mas maganda to. So, ito na lang, mga idol, oh. Yan, 16 kabalyos to. Sa to siya dong city?
Sana eh. Bartiran ra ni.
Ha?
Bartiran.
Ang Ambot, oh.
Ambot na eh. Para pa
Yan, ito lang mga idol. 16, 16 kabalyos po ito mga idol, yung makina niya. Yan, ito na lang. Medyo diferensya ng kaunti sa 13. Yan. So, 30,000 yan. Kami ni Raboy ngayon mga idol. Yan, nasa carbon tayo.
Oh, yeah.
Ah, lawot na boy. <laughs> Lawot na boy. Yan, ito na yun mga idol. 16 kabalyos. Yan. So, abangan nyo lang po yung paggawa ng bangka natin. Yan.